Naku po, may masamang balak si Mrs. White Cat sa husband niya. Eh, ang hindi niya alam, nakita nung anak nila. Kunwari, tawag siya agad ng ambulansya kasi nga sa nangyari sa husband niya. Sabi nung doktor, "Mrs., wala nang buhay ang iyong husband." Eh, ngayon tumawag agad ng pulis itong si Baby Orange Cat. At nung malaman ng pulis, pinuntahan agad sa bahay. Tapos itinuro ni Baby Orange Cat na yung mama yung dumali sa papa. Siya po, pulis, ang dumali sa papa. Ang ginawa ni Mrs. White Cat, binigyan niya ng pera yung pulis. Eh, nabaliktad na ang sitwasyon ngayon. Si Baby Orange Cat na yung hinuli at kinulong. Para hindi makapagsumbong, itinapon na dito sa may sapa. Kaya akala ng pulis tuluyan nang matodas, pero nabuhay pa si Orange. Kaya lesson learned, wag talaga basta-basta magtiwala. Gumagawa ng Chicken Joy ito si Mrs. White Cat, eh kaso sobrang adik sa cellphone. Tawag dito, tawag doon, hindi niya namamalayan na yung anak niya nandyan pala sa gilid. At nilunod na niya ito sa kumukulong mantika. Tapos lumabas siya, pinabayaan na lang niya. Ala, tawag pa rin na tawag, chismis dito, chismis doon, hindi niya namalayan yung anak niya pumasok pala dito. Biglang umusok, narinig niya, naku po, natodas yung anak niya.
Tulong, tulong yung anak ko!
Wala na, natodas na, hindi na talaga nabuhay. Kaya wala na siyang nagawa kundi inilibing na lang niya ito. Tapos ngayon grabe yung pagsisisi. Kaya kinitil niya yung sarili niyang buhay. Kaya lesson learned, wag talaga kasing mag-cellphone ng cellphone. Arr, wala kang kwentang asawa. Dapat sa'yo, binubugbog ka. Mahirap na nga binubugbog pa itong asawa niyang si Mrs. White. Minaltrato, pinagpupulot ng mga bote bakal, tapos ang kinikita niya, naku po, kinukuha ng kanyang husband. Pag ayaw niya ibigay, gulpi sarado ang inabot. Kaya nga sabi niya sa anak, "Nak, alis na lang tayo, lumayas tayo, nak, kasi iwan ko na tatay mo." Hindi na siya nakatiis, nilayasan na niya, kaya nag-construction worker na lang siya ngayon. "Kailangan ko kasi kumita ng pera, nak, para paaralin kita." Ito na, napaaral na niya yung anak. Napaaral nga niya mula elementary, high school at college. Naku, naku, pinasok pa niya yung car wash hanggang nakapagtapos siya sa pag-aaral. Kaya lesson learned, saludo sa mga magulang nakapagtapos ng mga anak. Naku po, malnourished na nga, binubugbog pa siya ng kanyang asawa. Ginawa pa siyang utusan sa bahay, "Lumayas na nga ako dito, wala kang silbi." Iyang masaklap diyan, buntis to si White Cat, manganganak na. Naku po, isinugod na agad sa ospital ngayon. Buti safe naman yung baby, siya na nagpalaki ngayon nito sa kanyang tatawanan na siya, "Pulubi, pulubi, pulubi." Pero kahit ganun pa man, mahal na mahal niya ang anak niya, pinagtahi pa niya ng damit, pinagluto, pinalagaan, inaruga, pinaaral araw-araw, nagpumasok na siya sa construction. At naging dishwasher na rin siya para lang may pera talaga. Nagbebenta na rin siya kahit ano-ano, tinapay, tapos hanggang napatapos niya yung kanyang anak, hanggang sa yumaman sila. Kaya lesson learned, never give up kahit anong hirap ng buhay. Nagkainlaban nga itong si Baboy at Pingkat. Mayaman kasi si Baboy at boss niya sa trabaho. Eh, ang hindi alam ni Pingkat na may ibang babae pala to si Baboy. Napapansin kasi niya na hindi na umuwi yung kanyang jowa. Naku, may iba na palang kinakalantari. Pagkatapos ng ilang buwan, nagpositive nga itong si Pingkat, buntis. Pinuntahan niya si Baboy, kaso iniwalayan siya. Ayaw ng baboy panindigan. Eh, naku, magkasama pala silang tinuhog dito sa trabaho. Pinagsabay silang dalawa, kaya binawian nila si Baboy. "Ikaw talaga, napakababaero." Eh, nagkaintindihan silang dalawa. Sila na yung nagpakasal na. At sabay na rin silang nagbuntis. Yung ama niyan, Baboy. Kaya lesson learned, kung totoong pagmamahal yan, ipaglaban mo. Dala-dalawa yung nakarelasyon pa ni Pingkat. Kaso may loyal na nanliligaw sa kanya, pero ang ginawa niya dito, naku, binasted lang niya. Mas